Nhel twenty-two oh four, your pageant blogger host. Subscribe! Magandang araw Pilipinas and good day pageant lovers. Sa huling hakbang patungo sa korona, handa na si Tarah Valencia ng Pilipinas na ibuhos ang lahat. Puso, lakas at tapang. Sa likod ng kanyang matatag na titig at eleganteng anyo ay ang isang babaeng nagsanay, lumaban at tumindig para sa bayan. Ito ang kanyang final pasabog, isang larawan ng determinasyon at pangarap na malapit ng matupad. Pilipinas, abot kamay na natin ang tagumpay, kaya't patuloy na suportahan ang ating Supranational Queen hanggang sa dulo. Makikita sa final pasabog photoshoot ni Tarah Valencia ng Pilipinas para sa Miss Supranational Grand Coronation Night ang kanyang photoshoot na binigyan ng titulong Final Stretch, kung saan masasabing handa na siyang ibigay ang lahat para sa korona. Kaya naman mga kababayan, pageant lovers at Pinoy pageant fans, patuloy nating suportahan at samahan ang ating pambato para sa Miss Supranational twenty twenty-five competition na si Tarah Valencia. Nawa ay patuloy natin na bigyan ng pansin ang kanyang mga magagandang performances sa kompetisyong ito. Maraming salamat sa panonood at patuloy tayong magbibigay ng mga update at mga bagong balita. Kaya't huwag kalimutan na mag-subscribe.